Magandang araw po sa ating mga tagapanood at sa aming butihing guro na si Ginang Jessica Gantogade. Kami po ay mula sa pangkatwalo ng Seksyong one G two at ng kursong Batsilyer ng Psikolohiya sa Mindoro State University, Calapan City Campus. Ako po si Kleinsch Danielle A. Macuha at ang aking mga kasamahan sa pananaliksik ay sina Anie Jayne F. Maligo, Rose Ann N. Laton at Ken Ashley P. Fermanes. Ang aming pananaliksik ay may pamagat na Pag-aaral sa Pananaw at Karanasan ng mga Mag-aaral sa Mindoro State University, Calapan City Campus tungkol sa iba't ibang kulay ng balat ng mga Pilipino. Ako po ang tinalagang maglahad ng Kabanata isa, ang Suliranin. Simulan po natin sa panimula. Sa panahon ngayon, maraming kabataang Pilipino ang nahuhubog ang konsepto ng kagandahan batay sa pamantayang ipinapakita ng media at lipunan. Karaniwan na ang paggamit ng mga produktong pampaputi, pag-e-edit ng larawan para magmukhang maputi, at maging ang pagdanas ng pangungutya sa mga may maitim na kutis. Sa kabila ng mga batas na nagsusulong ng dignidad at karapatang pantao, gaya na lamang ng nineteen eighty-seven Constitution ng Pilipinas at Magna Carta of Women, patuloy pa rin ang diskriminasyon batay sa kulay ng balat. Ayon sa mga pag-aaral, ang maputing balat ay kadalasang inuugnay sa kagandahan, tagumpay at pagtanggap ng lipunan. Nakikita ito sa mga patalastas, pelikula at social media. Dahil dito, mahalagang tuklasin kung paano naaapektuhan ng mga kabataan sa ganitong kaisipan, lalo na sa mga edad labing walo na nasa yugto ng pagbubuo ng kanilang pagkakakilanlan. Ang paglalahad ng suliranin. Layunin ng pananaliksik na ito na alamin ang pananaw at karanasan ng mga estudyanteng nasa unang taon ng kolehiyo, edad labing walong taon, sa Mindoro State University, Calapan City Campus, hinggil sa iba't ibang kulay ng balat ng mga Pilipino. Partikular naming sinagot ang mga sumusunod na tanong. Ano ang pananaw ng mga mag-aaral hinggil sa iba't ibang kulay ng balat ng mga Pilipino? Ano ang pagkakaiba-iba ng kanilang persepsyon batay sa uri ng balat, gaya ng maputi, morena, kayumanggi o maitim? Paano naaapektuhan ng kulay ng balat ang pagtingin nila sa sarili at sa iba? At ano-ano ang mga karanasang may kaugnayan sa diskriminasyon o paghanga batay sa kulay ng balat? Saklaw, limitasyon, at delimitasyon.
Ang pag-aaral ay nakatuon lamang sa mga labing walong taong gulang na nasa unang taon ng kolehiyo at nag-aaral sa Mindoro State University Calapan Campus para sa taong akademikong dalawang libo't dalawampu't apat dalawang libo't dalawampu't lima. Hindi nito sinasaklaw ang ibang edad, antas o estudyante ng ibang unibersidad. Hindi rin bahagi ng pag-aaral ang aktwal na obserbasyon ng kilos o gawin ng mga kalahok. Ang mga datos ay nakabatay lamang sa kanilang personal na pananaw at karanasan. Maaari ring makaapekto sa mga tugon ang kanilang pinagmulan, kultura, pamilya o relihiyon. Ang ganitong mga salik ay hindi maiiwasan, ngunit kinilala ng mga mananaliksik sa pagsusuri ng datos na ito ay mahalaga. Kahalagahan ng pag-aaral. Ang pananaliksik na ito ay may malaking ambag para sa mga mag-aaral upang masuri ang sariling pananaw, tanggapin ang sarili, at magtaguyod ng respeto sa iba. Mga guro at tagapagturo upang makabuo ng kurikulum na may inklusibong talakayan tungkol sa diskriminasyon at identidad. Pamunuan ng unibersidad upang makabuo ng pulisiya na nagsusulong ng pantay na pagtingin sa lahat. Mga magulang bilang gabay sa pagpapalaki ng mga anak na may paggalang sa pagkakaiba-iba. Lipunan para sa pagsusulong ng kamalayang tumutuligsa sa colorism at sa iba pang mga mananaliksik na bilang magdagdag kaalaman sa larangan ng sosyolohiya, edukasyon at komunikasyon. Sanligang teoretikal. Upang mas malalim naming maunawaan ang isyu ng colorism, gumamit kami ng apat na pangunahing teorya. Una rito ay ang Social Identity Theory, na ayon kina Tajfel at Turner, ang pagkakakilanlan ng isang tao hinuhubog ng grupong kanyang kinabibilangan. Ang pananaw sa kulay ng balat ay maaaring nakaangkla sa kung anong grupo ang mas pinapaboran sa lipunan. Pangalawa, ang Colorism Theory. Tumutukoy sa sistematikong diskriminasyon batay sa kulay ng balat, kung saan ang maputi ay mas pinapaboran at ang maitim ay nakakaranas ng negatibong pagtrato. Ang Cultural Assimilation Theory ay pinapakita kung paano ang mga kabataan ay nahuhubog ang pananaw mula sa dominanteng kultura at media. Pang-apat, ang Critical Race Theory. Ayon sa teoryang ito, may mga umiiral na estruktura sa lipunan, gaya ng edukasyon at media, na nagpapalaganap ng hindi pagkakapantay-pantay batay sa kulay ng balat. Ang lahat ng teoryang ito ay mahalaga sa pag-unawa ng epekto ng kulay ng balat sa pagkakakilanlan at relasyon sa lipunan. Balangkas konseptual.
Ang balangkas conceptual ay nagpapakita ng relasyon ng mga input, proseso, at output ng aming mga pananaliksik. Sa input, kasama rito ang profile ng mga kalahok, edad labing walong taong gulang, unang taon sa kolehiyo at kasalukuyang naka-enroll sa Mindoro State University Calapan Campus. Isinaalang-alang din ang mga salik na nakakaapekto sa kanilang pananaw tulad ng media, kultura, pamilya at personal na karanasan. Sa proseso, ang mga mananaliksik ay nagdisenyo, nagdisenyo at nagmahagi ng mga questionnaire, nagsagawa ng mga panayam at nagsuri ng mga datos upang matukoy ang mga tema at karanasan. At sa output, dito naman inaasahan naming maunawaan ang mga pananaw at karanasan ng mga mag-aaral hinggil sa kulay ng balat ng mga Pilipino. At ito rin ay magiging batayan namin sa pagbibigay ng rekomendasyon tungo sa mga inklusibong lipunan at edukasyon.
Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Anie Jane Fajardo Maligo at ako po ang magpepresenta ng ikalawang kabanata, kaugnay na literatura at pag-aaral ng aming pananaliksik na may pamagat na pag-aaral sa pananaw at karanasan ng mga mag-aaral sa Mindoro State University, Calapan City Campus tungkol sa iba't ibang kulay ng balat ng mga Pilipino. Ang layunin po ng kabanatang ito ay mailahad ang mga umiiral na literatura at pag-aaral na tumatalakay sa konsepto ng kulay ng balat, lalo na sa kontekstong Pilipino, at kung paano ito nakaaapekto sa pananaw, karanasan at pagkatao ng isang individual. Unang tinalakay ang kasaysayan at kultura ng kulay ng balat. Ang kabanatang ito ay tumatalakay sa kasaysayan at kultura ng kulay ng balat ng mga Pilipino dahil ayon nga kina Naik at Farouk noong taong dalawang libo't dalawampu't dalawa, ang kulay ng balat ng mga Pilipino ay produkto ng genetic diversity dahil sa migrasyon at kolonisasyon. Ibig sabihin, natural ang pagkakaiba-iba ng kutis ng mga Pilipino. Ngunit ayon naman kay Cruz noong taong dalawang libo't labing walo, hindi lamang ito usapin ng pisikal na anyo. Sa pagdaan ng panahon, naging bahagi na ng pamantayang panlipunan ang pagpapahalaga sa kulay ng balat, lalo na sa maputi. Dito po nagsimula ang pagkaugat ng konseptong colorism. Ngayon, epekto ng persepsyon ng lipunan. Ayon kay Winters na binanggit ni Policarpio taon dalawang libo't dalawampu't dalawa, Ang mas maputing balat ay kadalasang iniuugnay sa kagandahan, kapangyarihan at mas mataas na estado sa lipunan. Ito rin ay nakaangkla sa ating kolonyal na kasaysayan. Gayunpaman, may mga pag-aaral na nagpapahiwatig ng unti-unting pagbabagong pananaw tulad kay Birdsong et al. Taong dalawang libo't labing walo na nagsasabing may mga pagkakataong ang mas maitim na balat ay nagiging simbolo ng outdoor lifestyle at pagiging successful. Sunod naman ay ang colorism sa Pilipinas. Ang terminong colorism ay tumutukoy sa diskriminasyong batay sa kulay ng balat. Ayon kay Casilian taong dalawang libo't dalawampu, ang patuloy na pagkonsumo ng mga produktong pampaputi ay nagpapakita ng pananatili ng kolonyal na biopower. Isa rin itong patunay ng internalized discrimination. Tinalakay rin ni Chen at Francis Tan taon dalawang libo't dalawampu't dalawa na ang kulay ng balat ay nakakaapekto hindi lamang sa kagandahan, kundi maging sa oportunidad sa trabaho at edukasyon. Samantala, ayon kay Ladia taon dalawang libo't dalawampu't apat, malaking papel ang ginagampanan ng media sa pagpapatibay ng ganitong pananaw. Sunod naman ay ang impluwensya ng kolonyalismo at media. Mula sa pananaw ni Castillo taon dalawang libo't dalawampu, malaki ang impluwensya ng kolonyalismo sa ating ideal na kagandahan. Samantalang ayon kay Valles taon dalawang libo't dalawampu't apat, ang pribilehiyong kalakip ng kaputian ay nananatiling matatag sa ating sistemang panlipunan. Dahil dito, lumalaganap ang pag-iisip na kailangang pumuti para maging maganda. Isang malinaw na manifestasyon ng colonial mentality. Ang colorism at self-esteem. May mga eksperto rin na tinalakay ang ugnayan ng colorism sa kumpiyansa sa sarili. Ayon kay Jackson at Green noong taong dalawang libo't dalawampu't isa, mababa ang ugnayan nito. Ngunit sa pag-aaral ni Stumps et al. Noong taong dalawang libo't dalawampu't isa, nakita ang direktang epekto ng colorism sa self-esteem. Gayun din, ayon kina De Guzman at Laksa taon dalawang libo't labing-anim, mas mataas ang self-esteem ng mga kabataang may maputing balat dahil mas positibo ang pagtanggap sa kanila ng lipunan. Ngayon, tinalakay rin ang diskriminasyon at personal na karanasan. Sa datos mula sa Philippine Journal of Psychology noong taong dalawang libo't labing-anim, malinaw ang epekto ng kulay ng balat sa pagkakakilanlan ng isang tao. May mga kaso ng diskriminasyon sa eskwelahan, tahanan at komunidad gaya ng inilahad ni Lavides taon dalawang libo't dalawampu't apat.
Sa mga biracial children sa Angeles City. Ang mga bansag tulad ng itim o negra ay nagdudulot ng matinding emosyonal na pinsala sa mga kabataan. Ayon kay Alcantara noong taong dalawang libo't labing-anim, may ugnayan ito sa etnolinguistikong mar- marginalisasyon tulad sa mga Moro at Lumad sa Zamboanga. Papel ng skincare industry at media. Ipinakita rin sa pag-aaral ni Alcalde taong dalawang libo't dalawampu't dalawa na ang skincare industry ay nagpapalakas ng colorism sa pamamagitan ng mga delikadong produkto. Ang media naman ayon kina Ignacio at Pacheco noong taong dalawang libo't dalawampu't apat ay nagtatampok ng kaputian bilang pamantayan ng kagandahan. Ang impluwensyang ito ay hindi lamang nakaapekto sa kababaihan, kundi pati sa kalalakihan. Ang pananaw naman ng mga mag-aaral sa pananaliksik ni Nabangka et al. Taong dalawang libo't dalawampu't dalawa, bagamat marami ang tumatanggap na sa kanilang kulay ng balat, may ilan pa rin nakararanas ng pangungutya o may pagnanais na pumuti. Ipinapakita nito na may positibong pagbabago, may bakas pa rin ng internalized colorism. Sa kabuuan po, makikita sa ikalawang kabanata na ang kulay ng balat ay hindi lamang isang usapin ng pisikal na anyo, kundi isang simbolo ng kasaysayan, kultura, kapangyarihan at pagkatao. Nanatiling laganap ang colorism sa lipunang Pilipino, ngunit may pag-asa dahil unti-unting lumalawak ang pagtanggap at kamalayan.
Magandang araw po. Narito ako para ipahayag ang Kabanata tatlo, Disenyo at Paraan ng Pananaliksik. Ang pananaliksik ay gumamit ng deskriptibo, kwalitatibong disenyo upang masusing maunawaan ang persepsyon at karanasan ng mga mag-aaral sa unang taon ng kolehiyo sa Mindoro State University, Calapan City Campus, hinggil sa kulay ng balat ng mga Pilipino. Ang disenyo ay sinusuportahan ng penomenolohikal na metodo kung saan pinakikinggan at sinusuri ang personal na karanasan at pakahulugan ng mga kalahok sa kanilang sariling pananaw tungkol sa kulay ng balat. Gumamit kami ng purposive sampling kung saan napili ang mga kalahok base sa partikular na katangian, edad na labing walong taong gulang, kasalukuyang naka-enroll sa unang taon, at may iba't ibang kulay ng balat. Tiniyak din namin boluntaryo ang kanilang partisipasyon sa pamamagitan ng informed consent. Dalawang pangunahing instrumento ang ginamit: semi-structured interview upang makuha ang mas malalim na pananaw at karanasan. Pangalawa, survey questionnaire upang mangalap ng parehong kwalitatibo at kwantitatibong datos. Bawat instrumento ay binuo at binalidate ng mga eksperto sa sosyolohiya at psikolohiya. Isinagawa ang pangangalap ng datos sa loob ng isang buwan.
Simula sa pagkuha ng pahintulot mula sa administrasyon. Sinundan ito ng pamamahagi ng survey at individual na pakikipanayam. Ang lahat ng datos ay maingat na trinanscribe at inorganisa na sinuri gamit ang thematic analysis at descriptive analysis. Ang buong proseso ay ginabayan ng mahigpit na etikal na pamantayan. Lahat ng impormasyon ay pinananatiling kumpidensyal. Ang mga kalahok ay may kalayaang umatras anumang oras, at tiniyak na walang pamimilit o diskriminasyon ang naganap.
Magandang araw po. Ngayon, dadako naman tayo sa Kabanata apat, Pagsusuri at Interpretasyon ng mga Datos. Sa bahaging ito, aming tatalakayin ang naging resulta ng isinagawang survey at panayam sa dalawampung first-year college students ng Mindoro State University Calapan City Campus. Ang layunin ng kabanatang ito ay malaman ang mga pananaw, karanasan at interpretasyon ng mga mag-aaral hinggil sa iba't ibang kulay ng balat ng mga Pilipino. Makikita sa aming ginawang talahanayan isa na ang lahat ng aming respondente ay labing walong taong gulang at kasalukuyang nasa unang taon ng kolehiyo. Ito ay nagpapakita ng pagkakapareho ng edad at antas ng edukasyon na nagbibigay ng konsistensiya sa pananaw ng mga kabataang Pilipino sa isyu ng kulay ng balat. Ayon naman sa aming ginawang talahanayan dalawa hanggang lima, lumabas na ang karamihan sa mga respondente ay may positibong pananaw ukol sa kulay ng balat ng Pilipino. ninety-five to one hundred percent ng mga kalahok ay lubos na sumasang-ayon na likas na maganda ang iba't ibang kulay ng balat. Ayon sa kanila, pantay-pantay ang kagandahan at hindi ito dapat maging batayan ng pagkatao at pagtrato ng lipunan. Ayon naman sa talahanayang anim hanggang labing isa, nakita naman namin ang pagkakaiba-iba ng pananaw batay sa uri ng balat. forty to forty-five percent ng mga estudyante ang nagsasabing mas nabibigyang pansin ang maputing balat sa media, samantalang ang ibang kalahok ay neutral o hindi sumasang-ayon sa mga ganitong pananaw. Ipinapakita nito na bagamat may positibong pananaw ang karamihan, hindi pa rin nawawala ang impluwensya ng colorism sa lipunan. Batay naman sa talahanayan labing dalawa hanggang labing anim, lumabas na ang kulay ng balat ay may epekto na rin sa self-esteem at pakikitungo sa iba. thirty percent ng mga kalahok ang nagsasabing naaapektuhan ang kanilang tiwala sa sarili at seventy-five percent naman ang nagsasabing nararanasan nilang maikumpara sa iba dahil sa kanilang kulay ng balat. Gayunpaman, ipinapakita rin sa mga datos na marami na ang natutong tanggapin ang kanilang sarili at hindi hinuhusgahan ang iba batay sa balat.
Ayon naman sa talahanayan labing pito hanggang dalawampu't isa, tinanong namin kung naranasan na ng mga kalahok ang diskriminasyon o paghanga dahil sa kanilang balat. thirty percent ang nagsabing hinangaan sila, habang thirty percent din ang nagsabing naranasan nilang maliitin o mawala ng pantay na oportunidad. Sa kabila nito, seventy percent ang nagsasabi na pinapahalagahan pa rin nila ang kulay ng kanilang balat, isang indikasyon na nagpapahalaga sa sarili at pag-angat sa mga mapanirang pananaw. Sa aming isinagawang panayam, aming napag-alaman na ang pananaw ng mga kalahok ay nagbago sa paglipas ng panahon. Mula sa pagiging biktima ng panlilibak, ngayon ay natutunan nilang yakapin ang kanilang natural na kulay. Ayon sa mga respondente, natauhan ako ng mas bagay pala sa akin ang morenang balat. Natutunan kong lahat ng kulay ng balat ay may kanya-kanyang ganda. Ang mga pahayag na ito ay tugma sa teorya ni Bernos twenty twenty-one, nagsasabing ang colorism ay may ugat sa kolonyal na kasaysayan, ngunit unti-unti nang nagbabago sa pamamagitan ng edukasyon at pagtanggap sa sarili. Bilang konklusyon ng aming Kabanata apat, ang mga mag-aaral ay may mataas na kamalayan sa usapin ng kulay ng balat. Karamihan sa kanila ay hindi naniniwala na ito ay dapat gamiting batayan ng kagandahan o pagkatao, ngunit nariyan pa rin ang mga impluwensya ng mga media at lipunan na kailangan patuloy na ituwid. Ang pagtanggap sa sarili at sa iba, anuman ang kulay ng balat, ay isang mahalagang hakbang tungo sa mas inklusibong lipunan.
Batay sa nakalap na datos, isang daang porsyento ng mga kalahok ay sumang-ayon na pantay-pantay ang kagandahan anuman ang kulay ng balat. Walampung porsyento ang naniniwalang mas nabibigyang pansin ang mapuputing artista sa media at ganun din ang paniniwala na mas hinahangaan sila sa lipunan. Tatlumput limang porsyento ang nagsabing nakaaapekto sa kanilang self-esteem ang kulay ng balat, habang pitumpu't limang porsyento ang nakaranas ng paghahambing batay sa balat. Pitumpung porsyento naman ang nagsabing mahalagang tanggapin at ipagmalaki ang sariling kulay sa kabila ng diskriminasyon. Sa kabila ng impluwensya ng media at kolonyal na pamantayan sa kagandahan, lumilitaw ang isang progresibong pananaw sa mga kabataan ngayon. Nakikita natin ang pagbabago sa kaisipan mula sa pagkakulong sa stereotype patungo sa pagtanggap at pagyakap sa pagkakaiba. Naniniwala ang mga mananaliksik na sa tulong ng edukasyon, media at komunidad, unti-unting mabubuwag ang colorism at masusulong ang isang makatao at pantay-pantay na lipunan.
Batay sa mga resulta at konklusyon ng pananaliksik na ito hinggil sa mga pananaw at karanasan ng mga mag-aaral sa iba't ibang kulay ng balat ng mga Pilipino, inihahain ng mga mananaliksik ang mga sumusunod na rekomendasyon.
Pagbuo ng patakaran laban sa diskriminasyon batay sa kulay ng balat. Iminumungkahi ng mga mananaliksik na magpatupad ang pamantasan ng malinaw at konkretong patakaran na tahasang tumutuligsa sa diskriminasyon batay sa kulay ng balat. Ang patakarang ito ay maaaring mailahad sa Student Handbook, Faculty Manual at iba pang opisyal na dokumento ng unibersidad upang magsilbing gabay sa pag-uugali at pakikitungo ng lahat ng kasapi ng pamantasan. Mahalaga ring magtakda ng maayos, ligtas at makataong mekanismo para sa pagrereklamo at pagresolba ng mga insidenteng may kinalaman sa diskriminasyon. Pangalawa, pagsasama ng bukas na talakayan sa mga asignaturing maaaring talakayin ng colorism. Iminumungkahi rin na hikayatin ang mga tagapagturo sa may asignaturang may kaugnayan o puwang para sa panlipunang diskurso na isama sa kanilang mga talakayan ang mga paksang may kinalaman sa colorism, identidad at diskriminasyon. Ang ganitong hakbang ay maaaring magsilbing mabisang paraan upang makapagbukas ng ligtas na espasyo para sa malayang pagpapahayag ng saloobin, pagbabahagi ng personal na karanasan, at pagpapalitan ng pananaw sa pagitan ng guro at mag-aaral. Pangatlo, regular na pagsusuri at pagtatasa ng kalagayang panlipunan sa campus bilang bahagi ng patuloy na pag-unlad tungo sa isang inklusibo at makatarungang komunidad. Inirerekomenda ang regular na pagsusuri sa mga karanasan, pananaw at pangangailangan ng mga mag-aaral kaugnay ng diskriminasyon, representasyon at pagtanggap sa iba't ibang kulay ng balat. Maaaring isagawa ito sa pamamagitan ng taunang survey, focus group discussions o bukas na konsultasyon sa pagitan ng mga mag-aaral at administrasyon.